Nagpalabas ng executive order si Pangulong Benigno Aquino III na naglalayong mabigyang solusyon ang Manila port congestion at iba pang emergency cases sa bansa. At upang ibigay sa atin ang detalye sa ulat na yan, kasama natin sa studio ang ating senior correspondent na si Nel Maribojoc. Nel, good evening.
Attorney Reg, idineklara nga ni Pangulong Benigno Aquino III ang Port of Batangas at itong Subic Bay Freeport bilang extensions ng Port of Manila kung magkakaroon ng port congestion at iba pang emergency cases katulad ng kapag nagkaroon ng kalamidad o lockout. Ito ang pangunahing layon ng nilagdaang Executive Order number 172 ng Pangulo. Ito ang pahayag ni Deputy Presidential Spokesperson Abigail Valte.
The EO discusses, it's one of the major factors that hinders the free flow of goods and services passing through the ports. And we've seen the effects that has been cascaded and that has an impact on the demand supply chain and eventually to economic growth and performance.
Nakasaad sa EO na sa oras na ideklara ng Secretary of the Transportation and Communication na may port congestion o anumang emergency cases, batay na rin sa recommendation ng Philippine Ports Authority, ang mga pantalan ng Batangas at Subic Bay Freeport ay agad na magsisilbing extension ng Port of Manila. Lahat ng foreign vessels na ang destinasyon ay sa Port of Manila ay maaaring dumirekta na sa mga nasabing port sa Batangas o sa Subic bilang extension ng Port of Manila. Ito pa ang pahayag ng Malacanang.
As deemed as an extension, so as if you landed or berthed in Manila, but the fees of the port that you actually landed in will be the same.
Ang deadline o ang detalye o at guideline na naturang executive order ay inaasahang ilalabas ng DOTC sa lalong madaling panahon, Attorney Reg.
Nel, ito bang pagdedeklara ng extension ports nitong Batangas at Subic, this is a permanent thing, no? Na pwede nang dun na talaga sila magbaba ng mga kargamento.
Doon sa mga, kung magkakaroon ng mga emergency cases lamang, then kapag nagkaroon ng declaration ng DOTC, magkakaroon ng extension sa isang specific na oras o ng panahon na ilalaan ng DOTC kapag ito ay nalunasan na.
Okay.
Halimbawa yung port congestion, kapag ito'y nalunasan na, ililift din itong extension na ito.
So would it entail another executive order para ma-lift naman yung hindi na pagiging extension ng mga ports na yun?
No, hindi na kailangan ng another EO kasi meron ng guidelines na ginagawa ang DOTC kung papaano ba ito ipapatupad, paano ba yung regulation nito, Attorney Reg.
How about yung mga pagdadala doon ng mga crates tsaka mga kargamento na wala nang laman? Doon din ba Ilalagay sa Subic at saka sa Batangas o maiiwan ito sa Manila?
Katulad nung unang naging hakbang ng Malacanang, kaugnay dyan sa mga empty cargoes na yan, ay inilalagay nila yan sa Subic. Yun ang unang hakbang nila eh. Yung lahat ng libo-libong mga container vans na yan, inilalagay nila sa Subic. So yun muna ang unang hakbang nila. So hindi na babago yan. For now, ang kanilang gagawing action muna ngayon ay yung malimitahan muna o magkaroon ng pangunahing solusyon dito sa port congestion at gawing extension itong Batangas then itong Subic. Kasi nung una, nung wala pa yung EO, bumabatay muna sila dun sa pakiusapan. Pakiusapan muna. So kung merong EO na, kumbaga ito ay institutionalized na yung order na ito.
Maraming salamat, Nel Maribojoc, para sa ulat na yan.